Magka-size, Miyazaki. Ito, r2e2. Yun. So, ayan po, oh. Waiting na lang sa ating mga orchids. I think na bibili pa tayo ng maraming ganito. Kasi sa hanging din, banda. Paano kaya natin? Kaya ba natin ilipat yung avocado? O si Junjun ang gagawa nun? Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Ito na yung ating rambutan. Sana malay natin. Pero di tayo nag-i-expect kasi syempre disturb yan. Tsaka maliit pa siya. Oh, ayan. Kasi syempre, yung iba, oh, may bunga na. Liit-liit. Ang tanong, paano ba bibitbitin niya ang bungang yan ng kaliit-liit na puno, di ba? So, kailangan mo talaga mapalaki. Kahit sabihin mong grafted yan. So, ayan. Dito tayo. Putol na ni Kongkong yung ipil-ipil. Tingnan nyo yung hindi gaano naaarawan na talong. Mas maganda pa rin yun doon. Fertilizer tayo ng papaya. Ganda na ng papaya natin, oh. Oh, yung mga unang tinanim natin yan. Makapag-abono na tayo. Kuha din tayo ng talbos ng kamote. Ayan. Tingnan nyo yung nasobrahan sa fertilizer. Ito, naka-recover na. Ayan na po. Kaya hindi muna ako nagpa-abono eh. Aasaran na naman sila. Lagi nilang inaasar si Kongkong kasi good life daw. Mas magaan ang trabaho.
Babalo ke. Niyan po. Eh, sige ate.
Kailangan natin mag-abono ng papaya, no? May triple ka pa ba doon? Meron pang triple doon, di ba?
Wala nang triple.
Ano, ubos na ba yung lagay natin sa nyog, no? Kailangan palang bumili.
Pati yung mga sili mo, kuya, para
Oo. Bili tayo.
Na isang kaban lang.
Bagay, gamitin naman eh, no?
Tagal na rin yun. Konti-konti lang naman.
Ito kasing papaya, kailangan nito yung nitrogen lang muna sana. Pampabulas. Bagay, triple 14, kumpleto naman, kaya lang kulang naman ang nitrogen. Ito, ayan na, oh, buhay na siya. Bagong dahon na to, ano?
Oo, kuya.
Oh.
Meron na yan, no?
Naka-recover na yan. Nakaalpas na yung ugat. Grabe itong kataba na yan, ano?
Hmm. Meron kang baboy.
Ha?
Meron kang baboy. Pwede yata yun eh.
Oh, kinakain ng baboy yan. Tabi mo lang sa isang sulok kong yung mga anong yan. Bubulok naman yan eh.
Bulok na dyan, kuya.
Ha?
Diyan, mabubulok na yan.
Ah, hayaan mo lang na ganyan.
Tignan mo yun, kuya, oh.
Fertilizer na. Oo nga. Oo, tama, tama. Balik sa lupa. Nasunugin, no, ano. Hayaan lang na ganyan. Tatanim pala natin yung langka ko, ha? Doon sa may likod.
Saan, kuya?
Likod ng bahay. Yung isa kong langka.
Dito, kuya?
Oo. Yung sa may malapit sa hugasan. Pwede naman yun. At least mababantayan ko doon. Na.
Tayo ng kalabaw.
Na? Hindi, yung triple o kaya ano, di ba?
Ayun. Oo, kuya.
Palaki ng bunga. Yan, oh.
Apple. Maganda sana may kasama na siyang konting ano.
Ano? Potash, potash.
Kulay puti.
Hindi puti. Potassium, yung pampalaki na ng bunga. Ihalo natin. Bibili ako ng ano, triple, tapos urea. Kasi yung triple naman, urea, doon naman sa maliliit ang papaya, yung mga maliliit pa.
Oo, kuya.
Triple potassium, dito sa may mga magbubunga na. Yung gagawin natin para malaki yung bunga ng talong. Saging, gumaganda ah.
Oo, kuya. Maganda yan. Pag ano,
Ba talaga pag nakaw, ano? Ganda.
kuya.
<laughs> Legal naman yun sa bundok eh, na. Ah, ganun.
Oo, kuya. Kasi marami masyado eh.
Ha?
Marami masyado. Marami yung natanim ng ano.
Pinaalam mo naman kinabukasan, di ba?
Oo, kuya. Naalam ko na.
Pinaalam mo na kumuha ka. Ganun lang yun. Wag lang yung bunga, no?
Oo, huwag lang bunga.
Okay na ba to? Marami. Kompleto na ba to? Itong atin? 1, 2. Ah, doon wala pa, no?
Wala pa doon, kuya. Nasa diretso.
Oh.
Ay, ano.
Ano?
Malay mo bukas, makakuha kayo, may bunga na.
Oo.
<laughs> Hindi, namimiss ko kasi yung malaki na bunga ng latundan. Yung halos nabibiyak yung balat. Na, manipis na manipis, no?
Okay.
Bagay ito, lalagyan natin to ng ano, tae ng kalabaw kung paikot. Diyan mo lang, papaikot.
Yung una doon kuya, ano yun, paltikos.
Ha?
Mahabang bunga.
Ba, bakit hindi? Alin doon?
Yung una na yun, no?
Ito, ito?
Yung unang-una doon.
Ito ano to, saba.
Latundan.
Ito, itong nakapuno natin na yan, saba na yan.
Oo, sabay yun.
Saba. Tundan. Ayan po. Alam ko may mga latundan pa dyan eh. Nakakuha pa tayo. Bundok po kasi talagang marami. Alam niyo naman ang saging. Kung gusto mo talagang i-maintain, apo, nanay, tatay, lola. Pero ayan, mangunguha pala ako ng talbuwe. Talbuwe, talbuwe, kamote. Ang pagkuha ko mga farmer ganito. Ito lang oh. Ayan. Para hindi na po ako maghihimay. Ganyan ang kuha ko. Kasi turo sa akin yan ni Marisa, yung aking aming tauhan dati. Sabi ko, ba't ka kumukuha ganyan? Di na kuya, parang diretso luto na, sabi niya. Oo nga no, marami namang talbos, sabi niya. Ano na? Ito. Putol na. Ang pula ng sabaw natin ito. Tamang-tama, may pinritong dalagang bukid si Papa yan. Kukuha ko ng isa. Tapos sasabawan ko ng nito mga ka-farmer. Diba? Healthy healthy na tayo. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbaba ng timbang kahit kumakain ng kanin. Yung talaga hinahanap ko ay makagawa po ako ng diet na kumbaga hindi ko titiisin ng mahabang, kumbaga, parang magiging way of life mo na. Yun na yung diet mo. So breakfast, skip breakfast siguro kasama sa ano natin yan. Dami, kuha muna ako. Ayan na, tingnan natin at tinatanim namin ni Kongkong yung maganda magtanim ngayon, no? Habagat na mga ka-farmer. Sana madali mga langaw na yan. Sana lumakas ang ulan. Pagka lumakas po ang ulan, malaking kabawasan. So ayan. Mahina pa rin eh. Mamaya lumakas ang ulan. Total eh. <laughs> <laughs> Di pa pala nagbabayad si Bebe. Hindi pa binibigyan si Papa Yam. Sabi ko, Papa, hindi ka nagpahatid ng ano? Wala na akong pang-abono kanya. Ngek. Ay nako. Pero ganun pa man, laban lang. Kalimutan siguro ni Bebe. Yan o. Sabi niya kaya na daw buhusan. Sabi ko, ang problema yung tubig dito. Nahirapan silang i-block yung tubig. Pero yan, magtatanim po tayo ng mangga. Doon na sa may kay Rambo, wala na akong mapwestuhan. Miyazaki, tsaka R2e2. Yan na, ulan. Habagat na yan, habagat. Baka bukas. Saan ba si... Uy, may hagdanan na. Bah, galing ah. Saan na si Kongkong? Tapos yung langka, itatanim pa namin. Yan. Dito sa corner. Ganda. Ano kaya itong naitan? Ah, R2e2 ito. Yung malaki. Yung Miyazaki, dalawa yan. Yan ah. Yung magka-size, Miyazaki. Ito, R2e2. Yun. Putulin mo na kaya yung rambutan na yan, Kong.
Ito kaya.
Oo ah. Oh, Miyazaki nga ito. Dalawang dilaw. Pero iga-guide natin to eh. Puputulan natin yan ng sanga. Ito maganda. Okay na to oh. Ayun oh. Pwede na nga natin itong putuling maliit na tong dalawa na to. Ganda. Ito. Yan. Very good na.
Ang laman pa.
Ha?
Walang laman pa.
Ang sarap na eh. <laughs> Ha?
Saan kuya?
Dito kaya? Ba, ay ano dito no? Hirapan tayo dito ah.
Hindi dito pwede. Dito kaya sa baba. Kaya lang hindi pa natin pwedeng galawin to eh, dahil pwede pang mabago ang ano eh. Kasi baka magpabakod po tayo dito. Dadaanan pa ng mga ano. Itabi mo na muna, Kong. Wala pang final yan.
Ano kuya na?
Ha? Ay, dito na lang sa may kay ano.
Madilim.
Yan. Pwede naman eh. Diyan muna. Tatanim kami langka doon sa kabila. Ang ganda oh. Sarap mag-abono ngayon. Mag-abono kaya ako. Sarap maligo sa ulan ah. Grabe, craving satisfied ako mga ka-farmer. Sarap. Nagprito si Papa Yami. Nabili ko sa Masinloc na parang maya-maya na pagkabisugo ang dating. Pinirito niya. Ngayon, ang ginawa ko naman, nagluto lang ako ng sabaw. May kamatis, may sibuyas. Nagpakulo ako, tapos nilagay ko na yung isda. Tinimplan ko ng salt and sinigang mix. Tapos linublob ko na yung ano, talbos ng kamote. Ay, kasarap. Yun lang ulam ko. Isang bisugo, tsaka yung isang isdang malaki na yun. Yaman. Kaya lang, ano, medyo napakanin tayo. Pero okay naman. Eto, mukhang marami tayong, sabi ko nga itong kamatsili. Mahirap, nakahiga na. Pero babawasan lang po natin. Ang laki na. Grabe. Lumaki na siya. So, hayaan lang natin yan. Eto dito, pwede pa tayo magtanim dyan. Kaya lang, hindi muna. Ayusin natin muna yung mga bagay-bagay bago tayo bumanat. Yan oh. After natin magtanim ng mangga mga ka-farmer, doon si Kongkong, di kami talaga magkaintindihan. Magtatanim pa kami ng langka. Ayan oh. Ang ganda na no. Di ba? So paano nila kinabit yan? Panoorin nyo sa Ka-Farmers Channel. Ang ganda na, di ba? Oh. <laughs> Ngayon, maglalagay tayo ng yung mga darating natin na orchids. So ilalagay natin yan dyan. Oh. Kakabit ko nito. Mga ka-farmer. Busy tayo. Ay, dumikit na yung ano, oh. Lagkit pala dito. Putik pa eh. So ayan po oh. Waiting na lang sa ating mga orchids. I think bibili pa tayo ng maraming ganito. Kasi sa hanging din, banda, maghahang pa tayo. Tapos sa Ayan dito, wala pa. Mga didikitan, ano pa natin, kakabitan pa natin. Maganda to kasi, ayan oh, tingnan nyo. Ikakabit na lang natin dito yung orchids, tapos sa yung mga uling or ano, 'di ba? Mga potting mix. So ayan na. Oh, kulang pa nga eh. Tayo pa natin pwedeng ikabitan, oh. So ayan. Ganda. <laughs> Ay, lagkit, grabe. Yan ang pangit sa tag-ulan. Tingnan nyo naman, oh. Balik-balik lang ako. Ay, grabe. Ay, parang ano? Ay. Ay, ako. <laughs> Grabe. So ayan po, at waiting tayo. Wala pa yung banda natin eh. Wala pa yung banda. Kaya ano lang tayo, waiting pa tayo. Kulang pa po yung aking ano, orchids. Nakikiramdaman ko lang kasi syempre pangit din naman yung mine lang ng mine. Pero mamaya manonood na naman tayo ng live. Baka makachempo tayo ng mga bundle. Nakakamura kasi pag mga bundle-bundle. Pero baka mag-umpisa na lang muna tayo sa mga dendro. Ayan oh, yung mga ganyan lang, Cattleya, dendro, para mas mabilis po mapabulaklak. Eto, hindi ko alam kung anong magandang ilagay dito na ano kaya ang pwede. Pwede na lang pagapangan siguro yan ng I don't know kung anong pwede. Pero happy ako mga ka-farmer dahil napaganda na natin ito. 'Di ba? So another ano na naman, checklist. <laughs> Check na to. So susunod natin yan. Ang susunod ko po ay yung mga mulberry natin, puputulin yan. Mulberry na tatlo, papaputol ko na. At papalitan po natin ng yan ng mas magandang halaman na mas mapapakinabangan. Ayan. Marami pa naman po tayong mulberry, huwag po kayong mag-alala. Ako naman eh, yung kung alin ang mas maganda, di ba? So doon tayo. So doon tayo sa fruit bearing. Mangga na Miyazaki, lalagay natin dyan. Tapos basta baka yun nga, ipag-carabao grass ko dalhin po itong gilid na to. Basta't maputol natin yung mangga na yon plus yung mga mulberries na yan. Dahil pa natin mulberry sa taas. Huwag po kayo mag-alala. Saka papalitan ko po ng mas magandang mulberry yan. Yung malalaki ang bunga. Oh, pwede na magtanim ah. Asa na si Kongkong? Wala nang ulan.
Yung mahal na langka, dito ko po itatanim. <laughs> Kung wala lang ito, eh, pwede nating itanim. Kaya lang, dito na. Hindi naman siya makakasagabal. Ay! Parang ayaw ko nga. Ay, ayaw. Wag na, wag na. Baka ano yan? Baka buhos. Patay tayo ah. Saan kaya tayo pwede? Negative yun langka doon. Ito na. Kong. Lagay tayo ng konting fertilizer. Demo ko lang muna sa'yo. Oh. Pwede na yan. Ganyan lang. Pitik. Ganda na oh. Yan. <laughs> Lulusaw po yan kasi calcium nitrate. Ito kung akin na. Kasi masisipsip naman yan ng tropa natin na suha. Ito, sama pa. Suha natin yan. Iwan ko na lang pag hindi pa
Natuloy.
namatayan. <laughs> Inisprayhan ko na to ng ano din, pangtakot sa ano. Tapos sabi ni ka-farmer Randy Meneses, hindi na raw sila gaanong gumagamit nito kasi may ano din eh, may dahilan din ano. Kasi nga nag-a-attract lang ng ano, ng mga fruit fly ito. So, oo nga no, pwede rin. Kumbaga hanggang maubos, pero wala daw katapusan eh. Mahirap ano. Kaya pala yung iba, spray talagang tinataboy nila. Daming kalaban eh.
Marami yan, kuya.
Ha?
Milyon-milyon daw yan. Yung ganyan, no? Kaya hindi na agad na ubo.
Ay yung ano pala, yung dugo ng baboy ah.
Marami.
Paano kaya natin? Kaya ba natin ilipat yung avocado? O si Junjun ang gagawa noon? Kaya mo naman ata yun eh.
Ayun, kuya.
Ha?
Ayun.
Tingnan mo kung dahil hindi naaarawan gaano dito, tingnan mo yung ano, papaya, gumagana no? Hinahabol ni araw. Kaya kumukubit siyang ganon. Kasi late na naaarawan to eh. Ito medyo ano, matataba oh. Ayan oh. Taba eh. Oh.
Ayan. Kahit yung atis, lagyan na rin natin yan. O, ganyan lang. Pitik lang. O. Tapos malulusaw naman na yan. Mga next week, triple 14 na ilalagay natin para mas umano na siya. Pero ito, calcium nitrate muna pampaano lang, kondisyon. Sana umulan ng malakas-lakas dahil marami tayong gustong mangyari sa ulan. Mapatay po yung mga langaw. Tapos ayan, yung mga halaman natin, madilig uli. Kabila. Ikot na kami sa kabila. Oh. Lulusaw naman yan.
Hindi na.
Yung sili, lagyan mo na rin. Ayan. Pitik-pitik. Habang umaambon. Oh. Ayos na. Ito pa kong. Bubulas yan bigla pagka na kung masisipsip niya. Sisipsip yan, umuulan eh, no?
Oo.
Tinamad na kaming maghukay. Basta't timing naman yung habagat eh. Yan, nalinis na ni Kongkong oh. Tingnan nyo. Hanggang doon na siya. Ito, mabubulok na yan. Hinahayaan na lang namin. Ano naman akong dalang battery. Hinugot kasi ni Neo yung wallet ko. Ayan. Sana bukas wala na yan. Pag wala na yan, ibig sabihin lusaw na. Na. So, ayan. Kapag ano tayo. Calcium nitrate muna unahin natin sa ating mga papaya. So, ayan po mga farmer. Hanggang dito na lang. At magandang buhay. Maganda mag-fertilizer ngayon dahil ma ulan.